Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito nga po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan at tayo po ay nagpapasalamat sa muli na naman pagkakataon na tayo po ay magkakasama upang mag-aral ng salita ng Diyos. At uh, syempre binabati po natin lahat ng mga nasa biyahe sa mga oras na ito habang nakikinig. Pagbati rin po sa lahat ng mga listeners natin sa iba't ibang mga partner uh, stations natin all throughout the Philippines. At syempre, yung mga nakikinig gamit po ang mga online platforms sa iba't ibang bahagi ng mundo at Pilipinas. At uh, pasalamat din sa lahat ng ating uh, technical team, ang ating mga program staff na tinitiyak na yung ating programa ay inyo pong masusubaybayan. Salamat po. Pagpalain kayo ng Panginoon. Sa ating pag-aaral ay pag-usapan po natin yung ating capacity. Merong isang author na nagsabi na kadalasan daw po ang akala ng tao pag marami siyang goals ay malago siya. Well, maganda hong tingnan ang maraming goals. Actually, ngayon pong uh, mga ganitong season, eh talagang ano yan eh, uh, very much conscious tayo sa mga goals, di ba? Kasi siguro dahil nagpalit ang taon, nagkaroon na naman tayo ng parang uh, pagkamulat sa katotohanan na lumilipas ang panahon. Uh, pangalawa, bukod sa pagpapalit ng taon, eh, yung pong pagsisimula, para bang pag merong bagong taon na nagsimula, eh, magandang sabayan ng pagsisimula ng pagbabago. Kasi para bang nagiging uh, madaling sukatin yung ating progress pagka meron kang uh, marker. No? Halimbawa, sinimulan ko to ganitong taon, Uh, medyo natatrack natin yung progress, ano? And then, uh, bukod doon, siguro pagdating sa fitness o kaya sa ibang aspeto ng buhay, dahil nga lumipas ang isang taon, medyo nagkaroon din tayo ng time to reflect, uh, to check kung uh, kumusta ba yung nakalipas na taon at ano ba yung mga pagbabago. Pero ang isang kapansin-pansin, no, kung kayo po'y uh, napabilang sa mga nag-New Year's resolution, eh, karamihan sa mga ito ay hindi na isasakatuparan. Minsan po yung momentum nandun lang sa umpisa, pag tayo po ay nasa unang mga bahagi ng taon, pero pag lumipas na, no, medyo nawawala na ho yung sigla, napapalitan ng ibang mga kaabalahan, o kaya naman po ay bumabalik sa dating tendency, which is to be expected. Kasi tandaan niyo po, ang formation ng isang habit, uh, it takes time. Kung papaanong nagkaroon tayo ng mga negative or bad habits uh, na na-form uh, before, eh yun hong formation ng bago, it actually takes time. Kaya pagka hindi natin na-sustain yung uh, formation ng habit na ito, yung akala nating momentary change na nakita natin, natutuwa tayo kasi, uy, nasimulan ko na finally, ano ha? Uh, o kaya naman ay, uy, salamat dahil uh, ilang linggo ko nang nagagawa. Pero if the time is not sufficient to actually form a habit and if the motivation is not that strong, most likely babalik sa dati. So, ang gusto kong makita natin sa pagkakataong ito, goals are good. Maganda ho yung meron tayong goals. In fact, uh, yan din ang paalala sa atin uh, sa Bible na kinakailangan aware tayo. No? Sabi nga, to finish the race. Uh, si Apostle Paul sa Second uh, Timothy chapter four verse eight. Sabi niya, and now a crown awaits me. And then sa First Corinthians nine twenty-four, run in order to win. So ito pong mga salitang ito ay nagpapaalala ng kahalagahan that as we run the race, we must be conscious of the end result. Ano ba yung magiging dulo ng lahat ng ito? Now, kaya ko po nasasabi yan dahil kadalasan ang daling magplano. Pero ang malaking hamon po ay hindi yung paramihan ng goals, pagandahan ng goals, kundi we have to increase our capacity so that we can actually fulfill our goals. Kasi pag yung capacity is limited, tapos yung goals natin lalong dumami, di ba? Minsan nadadagdagan pa eh. Eh pag lalong dumami ho yan, tapos yung capacity hindi naman ini-improve, eh obviously, ang result po will be the same. In fact, baka nga mag-diminish pa eh. Bakit? Eh kasi nga, dinagdagan pa natin ang gagawin. So yung efforts natin, yung time or even resources will be distributed among the several goals. Kaya bandang huli, yung limited capacity will be distributed. So ang resulta po, either the results will be the same or the results are diminished. Ayaw natin yon. Gusto natin magkaroon ng uh, improvement, di ho ba? Kaya sa ating uh, pag-aaral ngayon, let's talk about increasing our capacity At umpisahan natin sa isang mahalaga at magandang starting point. Yan po yung health natin, no? Yung kalusugan. Uh, again, uh, previously napag-aralan natin to, let us not limit the application of health sa physical aspect dahil yung kalusugan po is not really limited sa physical. Uh, kailangan natin to sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Uh, siguro itong mga nakalipas na panahon dahil sa pabago-bagong klima, eh marami ho ang nagkakasakit, no? <laughs> Ako nga ho, meron ho akong uh, allergy, ano? Kaya paminsan napapansin nyo, nag-iiba-iba yung boses. Eh, kasi nga po meron akong allergy, meron akong uh, allergic rhinitis, and yung uh, gamot na minsanan ko lang ini-intake, eh, lately parang naging maintenance medicine, ano? At uh, kaway-kaway sa mga kaparehas. Uh, yan, yan talaga ang hamon pagka medyo yung klima nagbabago. Pero kaya ko po sinasabi ito, mga kapatid, dahil ito nga ang problem eh. Pagka wala tayong kalusugan, yung output natin is also affected. Now, uh, we have to understand, how do we maintain health sa iba't ibang aspeto? Well, financial health, relational, physical, uh, spiritual, definitely, emotional health. How do we maintain that? Kasi ang totoo po, uh, yung, yung output maaaring makita sa isang uh, activity, pero yung maintenance ng health is on a daily and regular basis. No, araw-araw, no? May mga kailangan tayong pagtalagahan ng ating sarili para consistently magawa po natin ito, and then we maintain that health. Hindi po ganun kadali kasi nga pag ang isang bagay ay nag-require na ng consistency, uh, it elevates to the next level, eh, di ba? Kasi ibig sabihin po niyan, eh, hindi na ganun kasimple yon. Uh, hindi na po ganoong kadali iyon dahil uh, ang pinag-uusapan natin dito is not a one-time exertion of effort, but a consistent, uh, regular exertion of effort. Yan na po yan. So let me be redundant. Ano? Kaya yan ang hamon dyan eh. Kaya ilang bagay po ang ating uh, makikitang mahalaga. So to improve our health pagdating sa ating uh, paglilingkod, no, sa ating mga iba't ibang aspeto ng ating buhay, ang isang mahalagang indicator is gratitude o pagpapasalamat. Uh, napakatotoo po nito dahil uh, kung gusto mong matingnan kung kumusta yung health mo sa uh, relationship mo sa Panginoon, gratitude is uh, one good indicator. Kumusta yung iyong uh, relationship sa iyong uh, spouse, sa iyong family? Well, gratitude is a good indicator, di po ba? Kumusta yung uh, attitude natin sa work? Well, gratitude, again, is a very important and good indicator dahil pag yung gratitude level po natin ay nagdi-diminish, So most likely, mga kapatid, senyales yan na meron ng nagiging uh, problema. At pag hindi po natin in-address yung problema na yan, it will continue to diminish uh, to the point na mararamdaman na po natin yung epekto. Kumbaga sa sakit, yan po yung mga early signs. <laughs> Ano, uh, ano yung mga early signs na masasabi nga na yung health nawawala? Hindi ba kahit sa marriage uh, relationship eh, uh, mapapansin mo pagka umpisa talagang salamat Panginoon sa aking kabiyak, salamat sa kanyang buhay. Pagka minsan ho nagkaroon na ng mga irritation, iringan, mga problema uh, that necessitates uh, forgiveness, nako, dyan mo na makikita na parang yung uh, gratitude unti-unting nawawala. Yung dating salamat Panginoon, parang napapalitan ng bakit ba nagkakaganito Panginoon? And then uh, instead of expanding our potential, ito po ay nagiging source of additional conflict which in return diminishes our overall uh, potential. Kasi nga, nadagdagan ka naman ng sosolusyon ng problema. Uh, kasi nga, pagka nadagdagan yung problema, so yung available time, resource, and even yung ating energy is now uh, diverted to another uh, thing that needs attention. Kaya sa kalusugan, very tricky, ano? Yung pinababayaan mo, eventually will require more attention. Yan po ang challenge dyan. Kaya nga, pagka pinansin po natin, uh, napakadaling magpabaya, napakahirap mag-maintain. Kaya kailangan, dun pa lang sa mga early signs, we are proactive. Meron na tayong gagawin. Kaya sa Bible, uh, it's very important na yung obedience is not temporary, it should be a lifestyle. Kasi pagka ho yung obedience ay ginawa nating uh, gagawin lang, pagtingin natin kailangan, gagawin lang, pagtingin natin uh, medyo problemado na tayo, uh, that's the only time we obey, then uh, ang problem po dyan, eh magki-creep in itong mga weaknesses natin, at pag nangyari po yun, uh, eventually it will create more and more complications that will be difficult to deal with. Kaya paano po ba natin na uh, mame-maintain tong gratitude, no? So, una, unawain muna natin, uh, ano ba itong gratitude na ito? Ano ba yung sinasabi ng Bible? Alam nyo, merong levels yan eh. So, hayaan nyong himay-himayin ko para sa inyo. Yung una po, ang ating first keyword is the word circumstances, no? Uh, merong pagpapasalamat na ang uh, reason for giving thanks ay yung pong favorable circumstances. Merong sakit na gumaling, biyayang natanggap, panalanging nasagot, di ba? Ay, pag talagang nangyari yan, napakadali naman talagang magpasalamat.
And so we say this is the lowest level because it is the easiest thing to do, yung magpasalamat dahil merong positibo na nangyari. Di ba? Kaya nga pagka kahit wala kang kaugnayan sa Panginoon, pag may nangyaring maganda, madaling sabihin, salamat, salamat, di ba? Uh, sinanay tayo ng ganyan at yan po ang very common sa lipunan. To give thanks when circumstances are in your favor. Kaya mapapansin nyo, paminsan, naalala ko no, sa social media, nauso pa yung hashtag uh, blessed, no? Uh, sabay post ng mga good experiences or travels or kung ano pa mga biyayang natanggap. Because that's the easiest thing to do. In fact, mahalagang tandaan na bagamat yan po ay anyo ng pasasalamat, uh, it's not necessarily the biblical kind of gratitude na pinag-uusapan natin. So dinidistinguish lang natin kasi pagka ikaw yung taong maraming beses ka magpasalamat, pero yung pasasalamat mo is only because of circumstances, nangyari lang na sunod-sunod, eh hindi po ibig sabihin nun may attitude of gratitude ka na. Okay, that's the first one. So ang keyword is circumstances. The second one, comparison. Ito pa isa. Uh, again, this is not the biblical kind of gratitude, but we need to understand this to distinguish ano ba yung biblical kind sa hindi. Yung comparison, madalas nating marinig to, yung tipong, uy, magpasalamat ka nga. Tingnan mo nga yung iba, ganito lang ang uh, nangyayari sa kanila, eh, samantalang sa iyo, di ba? O kaya, tingnan mo nga yung iba, ganyan ang sinapit, mabuti ka pa nga. So, itong comparison, nagiging cause for giving thanks kasi usually we find other people in a, uh, we can say, less fortunate situation. And then doon natin na ihahambing yung sarili natin. So again, uh, this is not the biblical kind dahil hindi naman tayo dapat matuwa kung maayos tayo at yung iba naman ay nasa mas uh, dehadong kalagayan. At the same time, eh, ang totoo po, when you tend to compare, darating at darating ka pa rin sa point na makaka-encounter ka ng mga i-compare na mas mataas, mas mainam, mas maayos ang kalagayan kaysa sa iyo. O paano na pagkaganon? Eh di ikaw naman yung nandun sa kabilang end na sinasabihan na buti ka pa nga ganito, tingnan mo nga yon. O di ikaw naman yung uh, tingnan mo nga yon, ikaw naman yung nandun. So ayaw naman natin yon dahil hindi naman tama yon. Uh, although sometimes we do compare and there are times na talagang magiging thankful ka when you compare, but this is not the kind of gratitude na sinasabi ng Bible. Kasi sa First Thessalonians five eighteen, ang sabi ho roon, in everything give thanks. So, paano yon? Hindi, hindi alam naman natin na kung sa circumstances tayo nakasalalay, eh, hindi tayo pe pwedeng magkaroon ng ganong klase ng gratitude na in everything give thanks. Dahil alam naman natin na yung circumstances are ever-changing. Yan nga ang, yan nga ang mahirap eh. Pabago-bago yung circumstansya.
And yung comparison, ganun din. So which leads us to number three and four. Yung number three, uh, the key word is choice. Puro letter C, ano, by the way. Yung una, circumstances. The second one is comparison. The third one, uh, is choice. So, pagpili. So, pinipili natin to become thankful. Uh, in fact, dalawang klase yung mga nagpapasalamat eh. Yung una, nagpapasalamat kasi merong ipagpapasalamat. Yung pangalawa, mapagpasalamat kasi natural at likas sa kanya yung pagiging mapagpasalamat. In other words, wala siyang tinitingnang external reasons to give thanks or to have the attitude of gratitude, pero likas sa kanya na develop niya yung mapagpasalamat na pag-uugali at uh, as a result, uh, siya po'y laging nagpapasalamat. Kaya lang, ito ho ang magandang uh, alalahanin at pakaisipin. Bagamat yes, we can choose to give thanks even in uh, dire or challenging uh, situations, pero kung wala hong magiging pundasyon yung pagpili, no, walang motivation yung pagpili, eh how long can you keep choosing uh, to give thanks? Uh, may limitasyon, di po ba? Uh, hindi tatagal, hindi lalaon. Kaya yung pang-apat is essential. Ano po yun? Conviction, yung paninindigan. Yung paniniwala na I will give thanks because this is what God wants me to do. Magpapasalamat ako dahil ito ang nais, ito ang kalooban ng aking Diyos. Yan, ibang level na yan. Kasi mapapansin mo na sa iyong uh, pagpili, meron kang motibasyon. Kasi talaga namang napakahirap hong piliin pa ulit-ulit na magpasalamat, ha? Lalo na kung walang maliwanag na basis. Gusto mo lang uh, maging positibo. Kasi eventually you will be overcome. As human beings, talagang nandyan po yung, uh, uh, sabi nga, we live in a sinful world. Uh, we have limitations, we have challenges. Nandyan po yung curse of the fall. So obviously and naturally, we will experience itong mga kabigatan, mga hamon na ito. Pero ito nga po ang napakalaking bagay na dapat nating uh, isaalang-alang. Pipiliin natin dahil meron tayong pinanggagalingan at pinanghahawakang matibay na dahilan to keep choosing to be thankful. At yan po ay ang salita ng Panginoon dahil sinabi niya sa atin na yan ang gagawin. Kaya sa gitna ng problema, if you go to James uh, chapter one, and this is also mentioned sa Romans chapter five, sinasabi sa atin uh, doon, uh, whenever we face trials of any kind, let it be an opportunity for uh, great joy. So bakit ganon? Ang sinasabi niya sa atin, hindi ho yung pag natanggal na yung problema, pag lumipas na yung problema, pag wala ng problema, hindi. Ang tinuturo niya sa atin, as you are going through trials, habang pinagdadaanan mo yan, ay pwede ka nang magpasalamat. No, ganun katindi yun. Hindi pa lumilipas yung problema, nandun pa, nasa gitna ka pa ng problema, you can actually already give thanks. Uh, pwede ka nang maging victorious. Kasi normally, ang kaisipan natin, pag nawala yung problema, that's the time to be thankful and uh, to be victorious. Pag nawala na yung problema, that's the time we say, praise the Lord, salamat dahil natapos din ang problemang ito. Pero sa Bible, hindi naman sinabing hintayin mo munang matapos bago ka magpasalamat. But in the midst of an ongoing trial, sa gitna ho ng problemang kasalukuyan pang nararanasan, we can already give thanks dahil yung victory ay pwede na pong ipagkaloob sa atin. We can already experience that triumph, that victory, uh, sa gitna ng uh, pinagdadaanang problema. Kaya yun ang makikita natin kasi yung trials po do not diminish the uh, ability of God to fulfill yung kanyang pangako sa atin. Trials may limit us, tayo, but it will never limit God. So, pag may problema ka, magandang tandaan, ikaw lang ang may problema. Ang Diyos ay hindi na mo problema sa problema mo. And when I say that, hindi ko sinasabing wala siyang pakialam. Ang ibig ko lang pong sabihin ay yung uh, kinoconsider mong problema ay hindi kinoconsider ng Diyos na isang bagay na dapat problemahin because uh, He is almighty, He is all-knowing, at uh, mag- magagawa niya ang uh, nais niya sa gitna po ng mga hamon na ito. Kaya ang sa atin, mga kapatid, we have to learn to trust the Lord sa gitna ng mga challenges. Interesting eh, no? Kasi ang isang mahalagang sangkap para pala ating uh, maranasan itong uh, pagtatagumpay, eh yung mag-align tayo sa pinapahalagahan ng Panginoon. Kaya paminsan, hirap na hirap din tayong maintindihan. Bakit sinabi na rejoice when you have problems? Kasi yung pinapahalagahan ng Diyos saka yung pinapahalagahan natin, hindi nagtugma, hindi ho nagmatch. So pag hindi nagmatch yan, we will really struggle. Pero pag naintindihan po natin kung ano ang kalooban ng ating Panginoon, uh, kung ano ang nais niya, then uh, marirealize natin, baka naman yung akala nating loss eh, sa perspective ng Panginoon is actually gain. Di ho ba? So yan. So sana po makatulong ito para tayo po ay magkaroon ng tamang uh, perspektibo Matulungan tayo to improve our attitude, which is very essential in increasing our capacity, na siyang napakahalaga din naman to ensure that we are able to fulfill the goals that God has set before us. Yan po ang challenge dyan, mga kapatid. Kaya sana po ay naging pagpapala ang ating pag-aaral na ito. Dito tayo pansamantalang nagtatapos. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.